Ay, yung gabi tingnan niyo.
Bilis ko tumalsik ng ganyan.
Kunin mo yung
Natawa siya eh. Sabi, ganyan ba pala yung sasakyan natin, tito?
Uy, hiram lang yung ate, hiram.
Yung mga, yung mga basa-basa pang nakalipad.
Pera mo lang ano, bilis.
Di ba kasi, sarap ng tito.
Damot naman yun eh.
Mamaya, pakita niya si Jabi.
Na, na, naisip pa yung basa.
Jabi! Jabi!
Pala yung sasakyan natin. Tapos,
Pero wala, ilan matagal din sa inyo eh, no?
oh, pinagawa ni tatay, nung pinagawa, lalo naman nasira. Ba- ayaw nang umandar.
Hindi nagkakamit.
Di ba, nung luma yung kaha niya, nagagamit pa hanggang Caloocan, hanggang Marinduque pa nga, nakarating yun eh.
Pera mo, layo na rating
Ay, nung binago yung kaha, ayaw nang umandar. Bago may kaha, ayaw naman umandar.
Yung kumuha ng ice cream.
Bira ni ano yun, eh, ni Lolo.
Ngayon dito, dito na lang tayo dito. Ah!
Ilagay ko doon sa gilid eh.
Ano problema ka na? Ano problema mo?
Ano yung nasa baso?
Ay, bakla. Hi! Tumingin kayo dito. Kokotongan ko kayo pag hindi kayo tumingin.
Hello!
Ay, ikaw, Tenga.
Ay, tenga.
Ikaw, Tiyanak.
Tiyanak pala. Me! Si Tita Gigi. Kanina yung cellphone?
Dito naman tayo sa labas.
Kanina ni Sis Tess, ayun eh, ni Sis Beth.
Kay Tita Gigi?
Ah, oh, kung sino una
Tara!
Daniel!
libre na po tayo sa bus.
Ay, nagbura ka na ba?
Pero, ang papasok,
Ah, oo.
Nag, ano binura mo?
palabas lang yung ano eh.
Yung kay Tito. Yung picture niya.
Eh, ba't mo binura?
Picture niya!
Hindi niya dinugtong yun eh.
Hindi, pwede na mag-video.
Tawa yung kapatid.
Ako magbubura yung mga ibang video.
<clears throat> Libre na raw tayo sa bus. Sabi ko naman, pero papasok, may
Yun lang yung binura ko isa lang yun. <laughs>
yung, yung palabas.
Hello!
Pikachu!
Hindi, hindi, ako lang yun. Yung, yung kapatid na katabi ko, mga pagkatabi ko mga mga sira ang ulo ng mga yun eh.
Isang picture lang binura mo, pwede na mag-video. Kasi doon sabi ko, binura ng memory para mahaba-haba.
Ano?
Sabi ko ano sabihin ni Sis Tess, ay ni Sis Beth, dudugtong mo.
Bili ka ng memory para mahaba-haba ang anuhan sana.
Galing mo English nito.
Ako gusto mo umalis ako ah.
Galing mo English ah.
Diyan lang ako sa S M.
Galing ng kanta ko kanina no, sa stage na.